Here we go! Alright, so ito yung sinasabi na boys never grow old, their toys just got bigger. Ayan, makita nyo. Meron tayo ditong all-terrain vehicle. Okay. Parang naalala ko dito yung ginam- ginamit sa ano, Fast and the Furious. Di ba, makita nyo? Ayan, parang laruan lang to, no? Pero ang astig tignan. Ayan, so nagkakabit tayo ng mga ilaw, mga ganitong ilaw ito. Uh, for a tail lamp. As well as uh, decorative lamp na rin diretso kasi sound activated yan. Tapos dahil trail rides lang, hindi naman gagamitin sa streets, yan, meron siyang blinker. <laughs> Di ba? So ganyan, ang mga lalaki talaga, very wild yung imagination pagdating sa mga bagay-bagay, no? So parang, para, parang naglalaro lang din, di ba? Yan. Tapos dito meron tayong mga auxiliary lamps. Ayan, yan nilagay, hindi pa tapos. Pag natapos siyang i-install lahat, papakita ko sa inyo yung finished product. Alright, so tapos na natin i-set up itong ating uh, all-terrain vehicle. Ayan, nakita nyo yung mga ilaw. So, titest natin yan. So, yung makita nyo, yung switch niyan is andito. Ito. So, off natin. Ayan. So, ito naman is mode changer. Itong uh, button na to. Ayan. So, pwedeng palitan. Okay. Ayan, nagpapalit ng mode. So, ito naman na switch na to is para dun sa kanyang uh, fog lamp na stock. Okay. Tapos ito yung switch naman para sa L E D bar. Okay. Yan. Then, yung uh, kanyang uh, underglows, ito yung switch. Kasama na yung sa likod. Ayan, makita nyo tatlong switch yan. Okay. Yan sa harap. Yan, no? Yun. Yan. Tapos meron yung sa ilalim. Alright. So, makita nyo. And then, yung, yung switch para sa auxiliary, yung kanyang uh, driving light is ito. So, ito yung low. Okay. High. Yun. Pugi naman. Sus. Yan. So, kung meron po kayong ganitong klase na uh, service na gusto nyo rin pa-installan ng mga ilaw, so welcome po kayo dito sa Skilled Garage. Contact lang po kayo sa page namin for schedules. Ayan. Superb. So, yun lang. Thank you so much po sa lahat na nagpa-follow sa page. Again, this is EMILCUSTOMZ. God bless po sa inyong lahat. Ride safe and peace.